Update naman po tayo sa epekto ng El Niño at mga hakbang para sa mga apektadong magsasaka. Ating tatalakayin, walang iba kundi kasama natin si PCO Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Niño. Asec Joey, welcome back to Bagong Pilipinas Ngayon.
Magandang tanghali, Niña. Magandang tanghali, Attorney Migs.
Mula po sa ating huling pag-uusap, no, last week lang, prioridad po ng Task Force El Niño, syempre ang food and water security, public health and energy supply. Asec, kumusta naman po yung assessment ninyo sa ngayon with the partner agencies pagdating sa water and food security sa bansa sa kabila po ng tumitinding epekto ng El Niño?
Niña, Attorney Migs, nakakatanggap tayo ng mga balita ngayon na nadadagdagan po ang mga lalawigan o mga rehiyon na apektado ng El Niño, particular sa sakahan. So, magbibigay lang ako ng update, no? So, last week I was mentioning regions 6 and 9. Ngayon, nadagdagan na po ang pinsala sa agrikultura sa Region 1 at saka sa Region 4B sa Mimaropa. So nakikita natin sa balita ngayon yung sitwasyon sa Mindoro Oriental at Occidental. Pero we would like to assure the public na kahit po nakikita natin yung devastation sa mga palayan, sa mga sakahan, eh, maliit pa pong bahagi ito. Ang projection po ng National Irrigation Administration ay nasa 275,000 hectares ang posibleng maapektuhan ng pananalasa ng El Niño. Pero sa ngayon, nasa 6,600 hectares pa lamang po. Pero po, hindi natin dinidiscount yung fact na maaapektuhan po nito yung ani dahil po nagsisimula o pasimula pa lamang po ang dry harvest season. So, meron po itong siguro konting kink doon sa ating expected harvest. Pero sa ngayon, we would like to assure the public na sapat po ang supply ng ating bigas at pagkain.
May ilan pong mga lalawigan at probinsya sa bansang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Ano po ang tulong or assistance ng Task Force El Niño para dito at saan po sila maaring tumugon at humingi ng tulong?
Una sa lahat, Attorney Migs, no, hinihikayat ng Department of Agriculture yung mga napinsalang lugar na ang sitwasyon is calamity state na, na magdeklara ng state of calamity dahil po dito po matitrigger yung mechanism para po makapagbigay ng tulong ang national government. So ngayon po, in particular, yung nabanggit kong probinsya, yung dalawang bayan sa Mindoro Oriental at Occidental, nagdeklara na po sila ng state of calamity. So doon po papasok yung tulong ng Department of Agriculture, particular po sa tulong na manggagaling sa Quick Response Fund. So ano po ang matutulong ng Quick Response Fund na yan? Yan po ay para sa rehabilitasyon ng agricultural land na napinsala at pagbibigay po ng additional farm input.
Pero I understand ang concern po ng mga magsasaka na naapektuhan is yung daily needs nila. So saan sila kukuha ng makakain, lalo't nakabase sa aanihin nila yung pang-araw-araw na panggastos nila. So papasok din po dyan ang DSWD. So i-endorse po ng Department of Agriculture Regional Field Office ang mga apektadong magsasaka sa DSWD para sa cash assistance at saka sa DOLE para sa Cash for Work program. Pero kahapon po, mga opisyal po ng Department of Agriculture ang nagpunta sa Mindoro upang magpaabot po ng rice assistance na 5,000 pesos. Meron din fuel subsidy at kung naka-insure po ang inyong sakahan ay makakatanggap po ng kaakibat na tulong. At the same time po, dahil nga po nag-declare na ng state of calamity, yung LGU mismo ay makakapagbigay po ng tulong in terms of kind dun sa mga apektadong populations.
So, Asec Joey, we have to understand na ang nangyayari ngayon na tagtuyot, yung epekto ng El Nino, hindi simpleng kailangan bigyan mo sila ng seeds or even water pumps kung walang tubig. I mean, hindi po ito yung kailangan nila ngayon. It's more about the daily sustenance. So, pagkain, anong kakainin ng anak nila, anong kakainin ko bukas.
Tama yan, Ninya, no? Kaya nga po maganda na maintindihan natin kung bakit po ginawa ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na lead agency sa Task Force El Nino ang Department of National Defense. Dahil alam po natin na under sa DND ang Office of Civil Defense at National Risk Reduction Management Council. So, Disaster Risk Reduction Management Council. So kapag po umabot na po tayo sa calamity situation, eh doon po papasok yung mga tulong. So i-treat po natin ang sitwasyon. Kunyari po nagdeklara ng LGU ng state of calamity, ay dyan po papasok yung tulong in terms of kind, in terms of pagkain. At yung medyo long-term solutions nga po, eh paano po yung alternative means of livelihood ng mga naapektuhang magsasaka kung hindi po sila makakapagtanim.
You mentioned the state of calamity na ang Mindoro, no? Ito naman sa Iloilo, they considered placing the entire province in state of calamity dahil ayon po sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nito, for the past 6 months ay mahina na ang supply ng kanilang tubig para sa kanilang mga pananim. Ano po ang mga hakbang ng Task Force El Nino sa water supply sa mga apektadong lalawigan na ito sa Iloilo?
Kahapon po may pinuntahan ako, may inattendan akong El Nino Forum na hosted by DOST Pag-asa. So doon po inuulat po ng DOST Pag-asa na yung amount of rainfall talaga during an El Nino year is insufficient. So below normal or way below normal. So sa ngayon po, yung mga dam po ay meron pa pong sapat na supply para matubigan po ang ating mga sakahan. Pero hindi nga po tayo pwedeng maging complacent at isipin natin na Magiging sapat po, lalo kapag tumitindi po ang init ng panahon. So, nandyan pa rin po yung pwede nating itap yung groundwater. So, may binanggit po for example sa Mindoro na wala na raw makuhanan ng underground water source. Pero sa pakikipag-ugnayan ko po sa Department of Agriculture, pwede pa pong laliman lamang po ng hukay ng konti para po matap pa po. Kasi maganda po yung replenishment ng aquifers ng water sa Mindoro. So baka kailangan pong lumipat lang po tayo ng site para po makakuha ng water for irrigation. As a whole po, again, hindi po natin mapipredict kung gaano kababa ang ibababa ng ating dam levels. Pero kaya hinihikayat po natin ang ating mga kababayan na mag-conserve at magtipid po. At in terms of agriculture po, niro-rotate po ang pagdilig o pag-irrigate sa mga sakahan.
Asec, you mentioned na may mga nadagdagan ng mga probinsya, no, na nagkakaroon ng dry spell ngayon. Kamusta po ang monitoring sa pagtitingin ng mga ibang probinsya naman na baka maapektuhan dito sa parating na El Niño or nararanasan natin ngayon na El Niño?
Attorney Migs, the last time I was here, I mentioned 41 provinces yung affected. Actually, as of February 25, 51 na. Tataas pa yan to 73 and then aabot ng 80 bago bumaba ulit sa 50 plus. So, sinabi natin na ang effects ng strong and mature El Niño ay magpa-persist until June, May, June. So, tingnan natin kung ano po yung pwede pang gawin. Pero sa ngayon po ay sapat po ang paghahanda ng mga ahensya upang ma-avert at maabatan po yung posibleng magiging epekto sa water resources, sa food supply, pati na rin po sa enerhiya at saka sa kalusugan.
Ang daming aspeto nito, no? Hindi lang doon sa food security or sa kanilang livelihood, pati kalusugan ay kailangan rin ng intindihin ng Task Force El Niño. Now, kasama po, as you mentioned, yung mga iba't ibang ahensya na katuwang ng Task Force El Niño. Ano-ano po muli, isa-isahin nyo nga yung mga assistance na natatanggap ngayon ng mga apektadong sakahan at ng ating mga magsasaka.
Sa mga magsasaka po na naapektuhan ng pagkatuyo ng kanilang mga palayan, i-assess po ng DA Regional Field Office kung pwede pa pong tamnan yung kanilang sakahan. So kung palay po ang kanilang tinatanim, titingnan po kung pwede pong taniman ng drought or drought tolerant o drought resistance na palay. Kung hindi naman, nabanggit mo kanina, pwedeng magbigay ng seeds ng high value crops na mas kakaunti ang tubig na kailangan. Examples are legumes, peanuts, soybeans. Kung hindi naman po pwedeng tamnan na talaga yung lupa at sobrang tigang na, gaya na nakikita natin sa video, eh, alternative means of livelihood. Pwede pong bigyan ng mga Domestic animals gaya po ng itik, ng manok, ng kambing ang mga magsasaka. And then I mentioned already, pwede pong pumasok dyan ng DOLE for the cash for work assistance. So marami naman pong tulong, depende na lamang po sa particular situation on the ground at kung nasa state of calamity na po ang ating probinsya o lokalidad, eh doon po mas papasok ang tulong from the national government.
Asec, you mentioned may aspetong kalusugan dito. So, sa usapang public health, can you please give us an update kung may natanggap na ba ng mga reports or datos kung may mga apektadong individual na dito sa El Nino at paano po pinaghahandaan ng task force ito ngayon?
As of now, no, fortunately, Attorney Migs, wala pa pong naitatalang outbreak in terms of diseases related to El Nino. Kasi pwede dyan magkaroon ng waterborne diseases dahil sa kakulangan ng malinis na tubig na iinumin like cholera, typhoid, vector-borne diseases like dengue, chikungunya, yung dala ng mga lamok. Pero ang naiisip po natin palagi, lalo na kapag tumataas ang temperatura, is yung heat stroke. So alam ko po last week may napabalita po na sinabi po na isang magsasaka po ang namatay dahil sa heat stroke. But the Department of Health would like to correct that dahil po meron po, inatake po sa puso actually yung farmer na yon. So yun po yung gusto nating ipaalala rin sa ating mga kababayan, lalo na't may pre-existing conditions kayo. Sino ba yung may pre-existing conditions? Yun po yung senior citizens. Pwede rin po yung mga kabataan na maliliit. So, mas prone po sila sa heat stroke. So, kung nakakaranas po tayo ng pananakit ng ulo, parang yung kakaibang or irregular na pagpapawis, nagkakaroon po tayo ng rashes or flushed skin, mabuti pong magkonsulta na po tayo sa doktor. At kung wala naman po tayong nararanasan na ganong sintomas, pero po nafe-feel natin na umiinit na yung ating katawan, pinakamabuti pong lumilim tayo at magpunas-punas po tayo sa batok, sa leeg, sa kilikili, para po maibsan po yung init ng katawan.
Yun, tsaka yung pag-inom ng maraming tubig, ano, Asec Joey, very important. Baka nakakalimutan nila, wag nilang intayin daw na mauhaw. Minsan kayo na lang, don't wait for you na mauhaw kasi abnormal na yun. Once mauhaw ka, it's already a symptom.
Tama po yan, no? Kapag uhaw na uhaw ka na at you feel the need to down huge amounts of water, dehydrated ka na actually nun eh. May kaakibat niyan ay yung sakit din ng ulo, nahihilo ka na. So, wag na po natin paabutin sa ganun. Actually, maganda nga ngayon kasi ang dami na nating available na water tumblers. Ang dami pong nagbabaon.
Yes.
So, ugalian po nating magdala po ng lalagyan ng tubig para po kung kahit nasaan po tayo, ay makainom po tayo ng tubig.
So bilang panghuli na lang, Asec Joey, baka meron po kayong mensahe sa ating mga kababayan na nakaantabay sa epekto po ng El Niño sa bansa, hindi lang po para sa mga nasa field ng agriculture, kundi lahat po tayo eh, ramdam na natin yung init sa katawan.
Apektado tayo.
Inuulit po natin ang panawagan natin, Niña, Attorney Migs, na hindi lamang po, as you said, magsasaka po ang maaapektuhan po ng pananalasa ng El Niño in the coming months. Tayo pong ordinaryong tao, makakaapekto po sa atin ng matinding init, hindi lamang sa aspeto ng ating kalusugan, pati sa pang-araw-araw na buhay. Kaya po nananawagan po kami na habang sapat po ang ating supply ng tubig, ng ating kuryente, ng ating pagkain, ay magtulong-tulong po tayo para po hindi po mabawasan o maubos ang ating limited resources. Matagal pa po ang ating bubunuin, ilang buwan pa po ang pananalasa po nitong El Niño, kaya dapat po maghanda po tayo para sa kahit anumang eventuality. Pero tinitiyak po natin na ang administrasyon ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay may ginagawa at handa po para po maibsan po ang ating paghihirap sa pananalasa na pwedeng idulot ng El Niño.
Alright. Maraming maraming salamat po sa inyong oras, PCO Assistant Secretary Joey Villarama, ang tagapagsalita ng Task Force El Niño.